Hi guys! Ito na naman po ang inyong kusinerang Batangueña. Pero sa araw na ito ay hindi tayo magluluto. Tayo ay mamamasyal at dadalahin ko kayo dito sa Pangasinan. Alam nyo ba, may isang lugar dito sa Pangasinan, sa Bani, Pangasinan. Ang tawag dito ay uh, Hidden Paradise Resort. Yan. Nandito tayo sa harap ng Hidden Paradise Resort sa Bani, Pangasinan. Uh, libre lang to. <laughs> Nakapunta kami sa lugar na to, blessings galing kay Lord. Ayan oh, Hidden Paradise. Kaya lang hindi masyadong makuha yung pangalan kasi nga ang taas. Nandito ako sa baba, natatakluban ng mga puno yung pangalan niya. Pero guys, napakaganda sa lugar na ito, grabe. Oh, nakita nyo naman, 'di ba? Ayan oh. Simoy pa lang ng hangin, makikita mo na yung galaw ng puno. Dito tayo sa entrance, pasok tayo. Tara, tara, nakaka-excite. Yan, grabe yung mga muebles dito. Grabe yung lugar na to. Alam mo yung tapakan niya, yung sahig niya, yari sa nara. Grabe, no? Hmm. Talagang mapapahanga ka sa ganda ng lugar. Nandito lang tayo sa entrance niya. Ayan, no, may mga malalaking kabibi. Yan, di ba? Talagang nung makarating ako sa lugar na to, sabi ko, wow, ang ganda naman. Meron ditong motor, oh, naka-display. Ayan, para sa picture taking. Maganda siya. Magandang klase ng motor ito. Di ko alam kung anong pangalan ng motor na yan. Wala akong alam sa sasakyan talaga. Tapos dito, sa parteng ito, halika, halika dito, ayan. Yan yung papunta sa C R. Ang ganda ng salamin, oh. Pero hindi tayo pupunta sa C R. Punta tayo, <laughs> punta tayo dito sa lobby. Dito naghihintay ang aking mga kasamahan, oh. Hinihintay namin yung aming mga kwarto. Kasi ang dami namin. Puro pastors ang kasama namin dyan. Pastor at saka yung mga pamilya nila. Ayan, ang ganda nito. Espada siya. Para siyang sinaunang espada. Yan. Eh, syempre hindi ko pwede galawin kasi nahihiya din naman ako. Tingnan na lang natin. O yan, o, may painting. Ang ganda ng ayos. Nakaka-relax. Meron din ditong ano, drum set. Yan, o, nasa isang sulok lang siya. Gagamitin daw namin yan mamaya sa praise and worship.
O, balik tayo dito sa ano, sa mga upuan. Nagkukwentuhan sila. Na-amaze talaga ako dito kaya binabalik-balikan ko tong anong to. Itong, uh, anong tawag dito? Para siyang espada eh. Na-amaze ako dyan. Ang ganda kasi. Akyat tayo sa taas kasi sabi nila sa taas magandang mag-picture taking kasi maganda daw yung view. O, tingnan mo naman yung hagdan, di ba? Grabe, ang ganda ng ano niya. Mga kahoy, puro nara. Grabe. May video okay, pero hindi tayo magbi-video okay ha? Tayo ay manunood lang ng magagandang tanawin. Ang ganda nito, oh, may kabayo. Ganda, no? O tara, tara, dito tayo sa balcony. Ito daw, yan. Ito ang ganda kasi kitang-kita mo yung sunset at saka sunrise kapag umaga. Ayan. Ito yung pinaka-balcony niya. Nasa taas tayo, ha? Yan. Yan yung uh, uh, itsura nung itaas niya. Siyempre, tingnan mo naman. Mm. Nandyan na si Pastor Ron, ang aking Bebe Loves. At ang aking baby Teo nandyan na, nagsasightseeing na sila. Oh, nauna na sa akin. Mabilis sila umakyat ng hagdan eh. Oh, gusto pang magpa-picture niya, pumupwesto na. <laughs> Gustong magpa-picture, oh, di ba panay ang post. Yan, oh. Ang ganda, no? Pag dumungaw ka, yan ang makikita mo. Hmm. Talagang maa-amaze ka sa kalikasan na ginawa ng Panginoon. Dagat yan. Yan yung dagat. Pero dito sa baba, pag tumungo ka dito, yan, swimming pool naman yan. Dagat yung dulong yon, yung may ulap. Pero dito sa bandang unahan, swimming pool yan. You know, yung kulay blue na malapad. Dalawa ang swimming pool dyan. Isang pambata, isang pangmatanda. Siyempre, yung height ko, dun tayo sa pangbata. Yan yung sa pangmatanda. O, di ba ang laki? Malaki yan, kaya lang maliit tingnan kasi nga nasa taas tayo. Okay, o di ba? May swimming pool tapos may dagat pa. Bukas daw namin pupuntahan yung pinaka-beach niya talaga, yung sa dagat. Bukas kami pupunta sa dagat. Kaya abang-abang din kayo sa vlog ko doon. Sigurado maganda yon. Ha, dito muna tayo sa swimming pool. O, tamo mo? Habang naliligo ka sa swimming pool, kita mo yung dagat. O, tara, baba na tayo. Nakaka-excite kasi yung ano, yung view sa baba. Tingnan naman natin yung view sa baba. Tara, tara, tara.
Baba tayo at eto na nga, nandito na tayo sa baba. O ayan, hapon na. O tamo, nauna na naman sa baba yung aking dalawang baby loves. Nandun na sila sa baba. Ang bilis nila. Yan, o, nandito na tayo sa baba. Yan yung swimming pool. Yan yung ah, bahay. Yung taas na pinanggalingan natin dun, dun, dun sa may arrow na yun. O, nandito na tayo sa baba. O, diba? Ganda! Talaga namang ang sarap ng hangin, ang lamig-lamig, nakaka-relax. Tapos isipin mo, nakapunta kami dito ng libre lang. Diba? Blessings galing sa Panginoon. Oh, ha? Sarap maglublob dyan. Mm-hmm. O, yung iba, oh, nagre-relax-relax na, oh. Ako, syempre, nagvi-video-video para maipakita ko sa inyo. Yan yung dagat. Sa baba yan. Sabi nila two hundred fifty steps daw bago makarating doon. Subukan natin kung kakayanin natin bukas yung seven, ay two hundred fifty steps. Yan, o, diba? Nakalubog na yung araw eh. Hindi ko inabot yung sunset kasi naman yung aking teyohan. Panay ang pa-picture. Ayan. Picture-picture. Siyempre, hindi mawawala ang picture-picture. Yan yung picture-picture namin kanina sa taas. Mm, diba? Happy family. Yung mga ngiting hindi kayang bayaran. <laughs> Oh. Nawa ay nag-enjoy kayo sa aking ipinakita sa inyo. Salamat sa panonood. God bless everyone. Bye! Don't forget to subscribe, like, and comment na rin. God bless! Thank you!